Kim Chiu at Paulo Avelino, nagkulong at nagbiruan sa loob ng elevator. Talagang hindi nga nabigo ang mga fans ng KimPau, dahil matapos ang pag-iikot ni Paulo Avelino sa mga sinehan, ay kaagad din naman itong nagpunta sa kasalan ni Angeline Quinto. At sa nasabing kasal ay hindi naman mapaghiwalay sina Kim at Paulo at magkatabi din sila kanina. Napapaligiran naman si Kim ng dalawang mahalagang lalaki sa kanya, sina Direk Lauren at Paulo Avelino.
Made it! Congrats!
Game na game din na naglaro sina Kim, Ma'am Regine Velasquez at Vice Ganda.
Uh, you're part of the game. Another Ninong, our concert king, Mister Martin Nievera.
Sa kanilang game ay nagpahulaan nga ng title ng kanta, at si Vice Ganda naman ang mabilis na nakasagot.
Mapa S B nineteen.
Uy, teka lang! Teka lang.
Isang nakakakilig na video naman ang lumabas, kung saan ay nagkakatuwaan nga ang mga guest, habang binavidyahan nila sina Kim Chiu at Paulo Avelino sa elevator, na tamang-tama naman sa pelikula ni Paulo Avelino. Sa nasabing video ay tila nag-akapan naman at nagkulong sa elevator ang dalawa, bagamat biruan ay kinilig naman ang kanilang mga kasama. Alika at silipin natin.
Galingan! Ah!
Talagang hindi nga mapagkakaila, na komportableng-komportableng na sa isa't isa sina Kim at Paulo Avelino. Ano po ang masasabi ninyo?